Niyakap ako ni Monsignor. Sabi niya, kailangan niya ka kasi yung dalawa na kuya mo may maging successor.
Palitan mo si Sabi ko palitan.
Eh sabi ng kuya ko, hindi ako pwede boss, marami kong kasalanan, isang post, isang buhatin ko yung poste ng Meralco. Tapos ina inakbayan ako ni Monsignor Rico. Boy, palagay ko ikaw na ang sabi ko, but, but Mons, bigyan mo ako ng one month to to prepare.
To prepare.
O sige, hihintayin kita. Ang daddy mo ang talagang pinaka matatanda dito na talagang nagmi-minister. Uh, after one one month, nagpunta ako dahil talagang I really like to continue kung ano yung naiwan ng daddy. Kaya up to now, masaya, nandito si San Juan, nandito sila mama. At least, nagdadasal ko na pahabain pa buhay ni mama. Habang kami nabubuhay, ipagpapatuloy namin ang pagsiser- pagseserbisyo kay San Juan dahil yan ang nakagisnan na namin.
Iyon.
Bata pa kami, hanggang sa nagkapamilya, hanggang sa nagkaanak, sila naman ang magpapatuloy.
Oo.
At ito'y hindi mawawala sa pamilya Castro.
Nyo from the oh hindi, yung anong yung musiko, from
Kalburo, naging generator,
Oo.
the musiko, naging sound system na bago, from the kalesang gulong, naging donut.
musika, uh, kalesa, kalesa di kalburo.
Oh, ngayon
May kalburo before.
Opo.
Ang ilaw niya kalburo.
Oo, ngayon from the abakan na buhok, mga nagiging, ah, satin, nagiging yung mga jusi, ganyan. Kaya sana yun din ang maipagpatuloy nila at huwag pababayaan.
Pabayaan.
Pero ano naman, hindi naman mangyayari yun. Hindi mangyayari kasi andiyan na din sila, katuwang na din namin sila.
Dahil,
Kaya hindi mangyayari, hindi mangyayari. Kaya yun at saka yun na din ang pinasa pinasasalamat namin at maski papaano, eh, si San Juan, eh, nakasama sa isa sa 100 ilan na
okay, ay pinagkaloob sa atin.
Opo.
karos dito sa Baliwag. Dati nag-umpisa sa pa natatandaan ko siguro na pang number 25 kami, from
Oo.
Mhm.
number 15, nakatago pa ata diyan yung mga numbers ni mama,
Grabe. Numbers, opo.
Oo, naka-preserve yun.
nakatago pa ata. Ngayon, from 125, naging 136, eh, wala na siguro.
Oo. 20.
Eh, nandiyan diyan lahat yung na,
Meron pa kaya?
Meron pa, meron pa.
number ng ano, sa
Meron pa kayang
Meron pa,
prusisyon.
susunod?
meron pa, meron pa.
Opo, meron po.
More to come po, more to come.
More to come, pero siguro dapat inuumpisahan na maaga.
More to come pa.
Opo.